Maraming benepisyo ang mansanas or apple para sa kalusugan dahil puno ito ng nutrisyon, antioxidants, and fiber. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo. Mayaman sa nutrisyon, naglalaman ng vitamin C para sa immune system, potassium para sa puso at muscle, at iba't ibang antioxidants. Mabuti ito para sa puso. Ang fiber, lalo na ang soluble fiber, ay nakakatulong magpababa ng bad cholesterol. May compounds tulad ng polyphenols na nakakatulong protektahan laban sa high blood pressure at heart disease. Nakakatulong din ito sa digestion. Mataas ang fiber kaya nakakatulong sa regular na pagdumi at pangangalaga ng bituka, gut health. Maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Mataas sa fiber at tubig, kaya nakapagbigay ng pakiramdam ang busog ng mas matagal. Pagkontrol ng ating blood sugar. May epekto sa pagbabagal ng pag-absorb ng asukal sa dugo, kaya nakakatulong sa mga may diabetes o gustong i-manage ang blood sugar.